Ano ang pinakakinakalimutang utos sa Biblia? Kaibigan, may tatanong ako sa iyo. Kung mahal mo talaga ang Diyos, susundin mo ba siya ng buong buo o pipiliin mo lang ang mga utos na madali para sa iyo? Marami sa ating mga Kristiyano ang nagsasabing, "Oo, sinusunod ko ang 10 utos ng Diyos." Pero kung titignan mo ang buhay ng marami ngayon, tila ang 10 naging 9 na utos na lang. Bakit kaya? Dahil may isang utos sa 10 utos na halos lubos nang nakalimutan ng mga Kristiyano. Isang utos na halos ayaw ng pag-usapan. Isang utos na binansagang para lang sa mga Hudyo. Isang utos na sinasabi ng iba, hindi na yan kailangan. Luma na yan. Wala na tayo sa ilalim ng Old Covenant. Para lang yan sa mga taong nasa Old Covenant. Ngunit, nakapagtataka, sapagkat ang utos na ito mismo ay nagsisimula sa salitang alalahanin o tandaan. At kung ano pa ang inuutos ng Diyos na alalahanin, yun pa ang piniling kalimutan ng mga Kristiyano ngayon. Alam mo ba kung anong utos iyon? Ito ang ikaapat na utos ng Diyos. Mababasa natin sa Exodus 20 verse 8. Alalahanin o tandaan mo ang araw ng pamamahinga o ang Sabbath upang gawing banal ito. O kaibigan, ito ang Sabbath law. Ang araw ng pamamahinga na mismong itinatag ng Diyos sa simula pa lamang ng sanlibutan, bago pa man nagkaroon ng Israel, bago pa man nagkaroon ng reliyon, at bago pa man nagkaroon ng anumang tradisyon ng tao. Ginawa na ito ng Diyos. Nang likhain ng Diyos ang mundo, nagpahinga siya sa ikapitong araw. At iyon ay ginawang kanyang banal na araw. Hindi niya ito binigay lang sa isang lahi. Ibinigay niya ito sa buong sangkatauhan. At hindi lang yun. Si Yeshua o si Jesus mismo ay nag-keep ng Sabbath. Ang kanyang mga alagad ay nag-keep ng Sabbath. Ang unang iglesia noong unang siglo or your first century church, nag-keep pa rin ng Sabbath. Kailan lang ito nagbago? Nagbago ito nang ang Roman Church ay nagpasya na palitan ang Sabbath at gawing Linggo o Sunday, ang araw ng pagsamba. Hindi Diyos ang nagbago, okay? Hindi ang Diyos ang nagbago, kundi tao ang nagbago. Ang sabi ng Diyos, alalahanin mo ang araw ng pamamahinga. Ang sabi ng tao, palitan natin yan! Sunday na lang.
Ngayon, kaibigan, ako'y may simpleng tanong. Sino ang susundin mo? Ang Diyos ba na hindi nagkakamali? O ang tradisyon ng tao na paulit-ulit nang nagkakamali? Ngayon, hindi ko sinasabi ito para husgahan ka, kaibigan, kundi para hamunin kang bumalik sa salita ng Diyos. Hindi sa turo ng tao, kundi sa katotohanang nakasulat mismo sa Biblia. At kung gusto mong malaman ang buong katotohanan tungkol sa Sabbath, ang mga dahilan kung bakit ito pinalitan, at ang mga dahilan kung bakit kailangan mong i-observe ang Sabbath, iniimbitahan kitang kumuha ng libreng kopya ng aking booklet, The Shocking Truth About the Sabbath Day: How Mainstream Christianity Blindly Believes the Greatest Satanic Lie About the Fourth Commandment. Lahat ng detalye makikita mo sa description box. Basahin mo ito at hayaan mong ang katotohanan ng Diyos ang magbukas ng iyong mga mata. Ako po si Joshua, nananalangin na naway pagpalain ka ng ating Diyos na si Yahweh ng pag-ibig, biyaya at kapayapaan. Hanggang sa muli, at huwag niyong kakalimutan ang libreng kopya ng aking booklet.